Another fun.
Chula Bambili. So ayan guys, mag picture picture na kami. <laughs> Nindot the view. Magagawa kami ng profile.
Ano pang inaan? So ngayon, ano ba natin?
Gawa na kami ng profile, guys.
Wala kayong ulam. Ako na yung gawin.
Kung gusto niyo makapunta dito guys, punta na kayo sa amin.
Goryo!
So ayan guys, picture picture muna kami. Ito yung page namin guys. At saka Team Dora.
So, what's up guys? So ngayon, pupunta kami doon sa tambayan namin. At magpapalit lang kami ng profile namin sa Team Dora.
Profile. Video tayo mo ha.
Yun na, yung mga kasama ko guys, oh. Si Kyrie, oh.
Papalit kami ng profile guys.
Papalit lang kami ng profile namin sa Team Dora. Pa-support kami guys. Para lagi kayong updated sa mga video namin nakakatawa, di ba?
Mga videos namin.
Ganun lang yun.
Oh guys. Yan, nandun na sila nagdala.
Ganun na sila.
Dito lang to sa amin guys. Gusto niyo bang makakita ng magagandang puno? Ayan guys, may videoin ko. Ikaw dol, ikaw dol.
Yan. Yan na. Ayun na yung mga kasama ko. Maganda yung view dito mga guys, oh. Bye!
Guys, magandang view dito.
Ang view dito, matik.
Sa Biliran guys.
Pupunta kami sa tambayan namin doon guys. Gagawa din kami ng mga content namin. Okay na eh?
So yun guys, paliko na kami. Oy, over there, over there, over there, over there. Paliko na kami guys. Sa taas kami ng bundok pupunta.
Gagawa ulit kami ng mga video para sa inyo. Magkakatuwaan ulit tayo, no? Huwag niyo kalimutan mag-follow at saka mag-subscribe sa YouTube channel namin, guys.
Suportahan nyo naman YouTube namin guys. Guys, para makikita nyo mga funny video namin dito sa bundok.
Lagi kayong updated.
So yun guys, nag-video-video na. Video-video na kami dito. Dito kami nag-viral guys, nagpakagat kami ng ano dyan. Pakagat kami ng lampinig. Ano sa Tagalog lampinig doon?
Ano? Buyog.
Buyog, nagpakagat kami ng buyog dyan guys. Umabot ng 5 million views dati.
Yun.
Dati pa yon.
Change profile kami sa Team Dora namin.
Si change profile kami.
Ito na, nagsama-sama na kami, oh. Yun. Siyempre. At saka siyempre, gagawa din kami ng mga content namin para sa inyo, no?
Mga funny video para sa inyo, para mas ano pa support ng aming Facebook page guys.
Simpleng-simple lang, eh.
May 400K followers.
Mga di pa nakapag-follow ng Team Dora dyan, mag-follow na kayo.
Oh. Team Dora po kami.
Inaantay nyo.
Saka Kellzyvlog.
Itong nalipin na.
Dalawa yung page namin. Ayan ako na. Ah, nag-video kayo.
Oo, okay naman. Tapos na. Alam mo yung view.
Video, muna lang.
Eh!
So ayan guys, may naligo pa rin dito kahit wala nang tubig. <laughs> Ayun sa taas. Sa taas. So ayan guys, malapit na kami sa may ano, may tambayan namin.
Ayan.
Dito napakaganda ng view dito. Ayan, may mga baka pa dito.
Mga baka pa dito guys, oh.
May mga baka pa yan. So ayan guys. So ito na oh.
Hindi na yung mga kanina.
Ayan guys, tambayan namin guys. Ah, ganda yung view. Okay kayo. Ayan guys, may naano dito, may nabuwal oh. Napakalalim niya no. Delikado dyan.
Ay, landslide.
Landslide. So ayan, nandito na kami guys.
Yun.
Yun. Murag na inaginang package culvert.
Uy.
Uy.
Pang hindi mabuti yan.
<laughs> Buang.
Sige na, sige kayong.
<laughs> Buang juga yan. <laughs> So nagkuha na,
Motor, baka ano na naman ginagawa nila ah.
nagkuha na sila diha, nag-trip.
Ayan, nagayat na sila eh.
Uy. Wago naman kayo. Kay kaboy nag-video ra ba ko. <laughs> So ayan guys, nandito na kami guys.
Alayon ko, Goslo!
So ayan, napakagandang view guys. <laughs>
Undanga sa na ninyo! Mabitin! Mabitin!
Nabitin ka ba?
Pinagwa na yun ako niya. Huwag na sa tanggal niya. Tingnan mo din.
You know, di pa dyan na sila magawas. Yun na nga. Kaya na ta. Another fun.
Chula Bambili. So ayan guys, mag picture picture na kami. <laughs> Nindot the view.
Ay nga ito na tsambahan. Di, wag ko magdama abi na magtubuan.
Di ka na mag-video Ikaw na mag-video dyan.
Kuan nagkabaw ba?
Picture picture na kami guys. Gagawa kami ng
Ano pang inahan? So ngayon, ano pa inaantay natin?
Gawa na kami ng profile.
Wala kayong ulam. Ako na yung gawin. How do you think?
Kung gusto niyo makapunta dito guys, punta na kayo sa amin.
Guryo! Gusto ko ng masarap na yakap! Kaya mo dito mga... Kaya mo
Ano? Oh! Oh! Kaire! So ayan guys, picture picture muna kami. Ito yung page namin guys. At saka Team Dora.
Kamot lang gid nga. Na makita.
Okay lang, i-check daan ito doon.
Taas. Taas.
Kana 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 ki.
Dakong tao na.
Tabi, tabi.
Tabi tabi.
Hayag, hayag.
Ayo kay.
May graphic.
Makubol ang tiil.
Papareha may talaga ng kasilyo lang.
Klaro. Mga kubol na kay mga gana ng animal. Bantay itong kamera ko lami, may pang iPhone.
Oh, agoy kubol kay tata. Ha?
Kubol kay tata. Tata, ini na tata.
Ade, ubos-ubos ang kamera di kana.
Kubol kay tata.
Eh, isang to lang.
Kuryo.
Magpicture na ko taglahion niya, pilian na to ba?
Iwion man ang cellphone.
Naway, apel. Pero kare dito kamay. Iba. Ay, ayaw kay!
Ay, wala kay.
Ikaw lang presidente ra kay. Ikaw lang presidente kay.
Ay, pagtanahin. Tara, tara. Ang ngari kamay. Pa. Dira kay damo ah. Tagilid kamay kay oh. Ikaw. Tara. Ingon na. Ingon daw tanan. Ingon. Ingon. Kilid mura pag kuan ba kana kana. Ani kaya? Sige. Pa. Si. Si. Damo ang pislit. Pa.
Lain na lain na.
Si. Sige, damo ah. Ay gawa, ay gawa, ayo.
Lain na punta dili masandig na punta lain.
Lahi lahi.
Para kita matuon niya asa nindot.
Ay, sakto naman, sakto na. Ayo, lagi, lagi. Sakto. At pirahan tayo karon.
Wala. Eh, di ka na punta masandig.
Dire daw, dire daw ta, dire daw ta. Sige kay dire, klaro kayo.
Da, try.
Dira.
Allah.
Dire ta.
Hindi so ayan na. Nakadapit na kalayo.
Ana, koy astig.
Uy, nakabidyo.
Sige, sige, meron ta.
Atong motor dito sa likod.
Action ta.
Sina, sina tuwa na kay tata.
Hello guys, shout out.
Ay, kibot ko sa kanya vlog.
Pawag pa.
Katawa mo masipag vlog.
Alay, poktol ta, poktol. Eh, kuan ka, tinangan ka diyan.
Makita tong
Eh, di puro ta nakaana mga kuan action action na to. Picture.
Nara na dito. Sina kay re, dire na.
Hindi, maghimot ang katawanan na picture kaya itong i-post.
O gani, katong ipon yung mga katawan.
Atong i-comment.
Ah, ah.
Ano jud kayo ha? Uy, anak ta ha. Ano dapat natin?
Out guys. So yun guys. Uuwi na kami kasi umuulan. Ayan o, may rainbow na sa likod. Uwi na kami. Ayan, hindi pa sila tapos. Kahit maulan na, hindi pa nagkontento sa mga picture. Ayan si Kuya Kerry. Tinago ko na lang sa hoodie ko. Tara na, let's go! Uwan na!